Guys, and we are, ayan na nga, nakita nyo nang basa-basa ako because we are going to make a tent dun sa taas para kung sakali man tumaas yung tubig. Ayan, meron kaming ano, pagsisilungan after all. So, let's just be prepared for what disaster is coming. <laughs> And as you can see, ang gulo ng bahay, mamaya aayusin natin yan. Kasi, di ba, alam nyo na, hinahanap ko dito yung waterproof ko para naman malaman nyo ng sambayanan na anong nangyayari sa mundo. Tsa. Where is that? Oh, sige. Ayan, so napad na tayo. So here we were going to upstairs. But by the way, magalaw kasi siya, nakakalungkot. <laughs> Ulysses, Ulysses. Guys, pag-pray naman natin yung mga nasa lowland area, especially in Bulacan, Rizal, and everything, na siyang naging apektado or naglandfallan ng bagyo. Ay, hindi na natin nakikita yung sarili natin. So, let's do this. Ayan. So, as you can see, yan. Ayan. Ay, gumagalaw ko sa paano. Oh. Ang gulo, no? So, we are here now at the rooftop. Kasalukuyan namin inaayos ngayon. Maayos namin, you know. Hey, here's my mother. My mother. My mama. Oh, init ah. We're standing on the <laughs> Sumayaw na eh, no?
Hope to see you soon.
Oh, it's snowing! Oh my God. And so, it's so heavy rainfall pa rin po hanggang ngayon. As of 11 ba ngayon or 10, we have a red alert rainfall here at Cagayan Valley. So, alam nyo, malaking lawak talaga ang naapekto ng bagyong ulcer na bagyong ulcer? Ano ba? Hindi ko alam i-pronounce eh. Comment down below, ulcer or ulcer or unicer. Ah! Yoko na! <laughs> Ayan. So, itong sakuna na to ay tumigil na. Para naman lahat tayo happy-happy, no? At sana sa pag-alis ng sakuna na ito, mawala na rin ang pandemyang kinakaharap natin. Diba? Ayun. Zero visibility na, which means talagang sobrang lakas ng ulan. Ayan. So later on, mamaya mawawala na ng kuryente, ganyan. So sa mga open wire pala, be careful tayo mga ano mga kabebe.
Hello, so good morning guys. Good morning. <laughs> Matagal-tagal na, hindi pala. It's already 4. 4. Ayan. It's already 4 p.m. and kagigising ko lang kasi nga sobrang puyat ako and then oh!
Ayan, so mga kabobo. <laughs> Mga kabobo. Ayan, so time check, it's already 4. Kagigising ko lang kasi sobrang pagod ako, sobrang puyat ako. Galing ako sa lamay, tsaka sa ano, burol. Tapos tumulong pa ako kay mama kanina. So, I feel so fresh and relieved. Ayan, so it's already 4 pero, tumigil na rin yung ulan. But nagbabadya po yung tubig. So, nagising na lamang ako na binubuhat na nila yung mga palay dyan sa mga kapitbahay namin. So, ayun. Kaya punta na kami. Tutulungan ko na si mama na mag-ayos kasi meron pang konti. Ayan, ang dami, ang gulo-gulo pa talaga. So, tutulungan ko siya sa taas. Yung mga books ko, yung mga school supply ko, ayusin ko na muna. Ayan, so samahan niyo ako. <laughs> Parang tanga. <laughs>
So, I finished to, ano ba to? Nag-i-English ako tapos hindi ko rin naman alam kung ano yung sinasabi ko, di ba? I finished to <sighs> nakakaloka. I finished na magligpit sa room ko, di ba? So, yung as you can see, meron pa rin mga tela dito and everything. Saka ko na lang sila kukunin pag actually talaga mataas na yung tubig. So, basically, nilagay ko muna dito sa papag ko yung mga gamit ko para naman
Hindi rin kami mahirapan mag-akyat baba, mag-akyat baba, no? Di ba? Siyempre, kung mababa lang naman, di ba? Stay positive lang. Kung pagatuhod lang naman yung tubig, eh di goods. Kung hindi, eh di wow. Di ba? So, it's a matter of survival. <laughs> Ayan, so nakikita niyo yung mga gamit na yan. Ayan, yan yung mga gamit ko. So, nandito pa rin yung mga gamit ko dito. Ayan. <laughs> Diba? So, let's do this.
So, marami pang gamit na hindi nagagalaw, hindi pa napapataas. So, kailangan na nating ipataas to dahil nandiyan na nga daw yung tubig. Nandiyan na sa katabi namin. Nandiyan na siya. Papakita ko sa inyo mamaya. Tapusin ko lang itong gagawin ko. Okay? <laughs> And did you see that? Baha na yung lumapit sa amin. Ayan na po, malapit na po siya. Nandito lang po yung bahay namin. So, umuulan na po. Let's do this! <laughs> Ayan na po, malapit na po siya. So, pumapasok na po siya sa amin. Malapit na. So fucking, oh my God! Mother! Kumain ka na? Ha?
Nay, may mabisita. Ay, ay, ay.
<laughs> Ayan, so ayusin na natin yung mga gamit natin dito! Yes! What the fuck? Time check, it's already 5:45. Mukha na akong multo dito, no? Ayan, so as you can see, wala tayong ilaw ngayon. Kanina pa nila tinanggal and something bad happened kanina lang kasi nakatapak ako ng pako. And you know, nagapan ko agad ng alcohol and betadine para hindi tayo magkatetano. Pero sadly, hindi na ako makakatapak sa baha. Ayan, hintay na lang natin siya humilom. If ever guys, kung pwede lang siya, diba? Ilagyan na lang natin ng plastic, diba? Kung gusto may paraan. <laughs> So, nandito ako ngayon sa kwarto. At kaliligo ko lang, pero pawis na pawis na naman ako. <laughs> So, I update you later. It's time check. It's 6:34. And tuloy na po pumasok yung tubig dito sa bahay, sa zone namin. Kasi doon siya sa zone 1 na uuna eh. So, ang lakas po nung ayos niya. Tignan natin. As you can see, anya dyan natin na.
Uy, natinag day. Yo, ulan ka di ni pagyanan to kan mahirap na ako.
Ay, charot. Ano ba? Hindi ko na magalaw.
As you can see, yan po. Hindi po umuulan. Yung naririnig nyo po is agos po. Kaya sobra pong lakas. Ay, umuulan ba rin? Ayun o, ang lakas po ng hangin. Ayan na po yung ano. Bali, nandyan na po yung tubig. Ayan, ang lakas po ng alon! Yes, nakakatakot.
Ayan, pumasok na po ang tubig. Ano? Here.
Dalang kitkitan na. Mother.
Ayun na po. Ang lakas po niya. Tubig.
Ayan, so time check. Ayan na. Here at the top 7 na may tubig na sa amin. Yeah. Hey, yeah. Hey, yeah. Charing. Ang dilim. Ang dilim. Ayan, papailaw natin siya. Ayan. So, hindi kasi ako makaapak eh. Baka bukas makakaapak na ako. Just wait it. Okay?
Good morning, guys. And as of 6 a.m., eto na po kami ngayon. Oh, yes? Yes. Welcome to Jurisdiction Farm and Resort! <laughs> Oh my God! Ang laki na ng tubig. Parang ang bilis-bilis lang. Okay sana kung lumiliwanag pa siyang lumalaki, pero gabi kasi siya lumaki kaya nakakatakot. Ayan na po ang jurisdiction ngayon. Actually, dyan po, yan po yung daanan. Ito po yung taas namin. Ayan. Ayan. Ayun, hanggang dun. Medyo hindi lang kasi makita dyan. Pero as you can see, yung bahay na yan, yung bahay ng pinsan ko, wala na. Anana! Charing! Ayan. Aha.
Yan na po yung bahay ni Jen. So, dyan. Yeah. As 11 p.m., ayan po, malakas pa rin yung agos. And you can see, ngayon lang ako nakaano kasi tinitipid ko na lang yung battery percentage ko. It's all, it's kind, 16% I think. Ayun. So, wala na eh. Malapit na rin kami. Ayan, bahay po yan. Ayan, yan yung bahay and everything. Ayun. Ayan. Wala na, hindi na natin makita. Ayan yung harap ng bahay namin, wala na. Oh, halos ayan na yung tubig. Tapos ang lakas pa ng alon dyan, oh. So, bale, doon yung Pared River and then doon yung Cagayan River. So, parang nagsabit siya. Nagsabit. <laughs> OMG, ang hirap ng ganito. As of 12 noon, ayan na po. Sobrang laki na po. Malapit na po dito sa amin. So, magpaparescue na po kami sa sentro. Ayan, nakakaloko. Nakakalungkot kasi ang taas pa, hindi namin in-expect. Akala namin kinabukasan, ganun. Maliit na lang, pero yun nga. Ayan siya, guys. Ayan na, malapit na siya sa amin. So, yung mga karating na kapitbahay namin, wala na. Naano na yung mga bahay. Ayan, so update ko kayo ulit kasi nakakaloka talaga. Parang hindi pa nagsisink in lahat sa akin. Ito na ang pinakamataas ng baha na encounter ko. Sana tulungan niyo po kami, guys. Charing! Okay, let's calm down lang, di ba? Hindi naman tayo nagpapanik, pero calm down lang tayo, di ba? God will prevail, ika nga nila. Pray lang tayo, pray, pray, pray lang. Yan. Time check, wala pa ring rescuer sa amin. Ang laki-laki na ng baha. Kaloka. Bagal-bagal nila. Charing. Wala, mataas na po yung ano, malapit na po kami maano dito ng tubig and everything! Rescue! Rescue!
Dinurba naman lang siya. <laughs> Dalawa ng angel na may alanggayan ko. Ang pag ang mga pagsuso NN. <laughs> Ay, ang pagsuso NNI naaladala naman ng angel ko.
Angel nga.
Anong angel? Let's duty ay.
Waray, waray.
Ay, nangato kay kanya
Sana all.
One chok
Nala pa ti balay niyan ti binayan kaya nga malala ata.
Tingin eh. Ala, mas lalo siya nga nakigigid mama niya lakid din.
Ay,
Ano nga ron ti tao?
Ay!
Ay, parehas tayo.
<laughs> Natinipan! <laughs>
Ulo, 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 ulo. Ay, pati natin Christmas eh. Pare-pares lang tayo.
ay, naladami na.
Di mo ganito pa paano. Baka nga tatanda din eh. Nga
Ano balay dito ya
Nala.
Hindi si Baboy.
Ay, ganda.
Ne, awanin ni malaladan ne.
Magsubli ka raw.
Dito na kami sa Ilog Mekong. Mekong River? Isla ng Baybayog.
Marudya,
Pareden ko ng latan.
Sentro. Nagtatakil mo nagtakil nga ni maala di ko ang agtaran ng kanita.
Ang gwapo ni sir. Chari. Again. Guys, we are here now at evacuation center. So, pinaswab test lang po kasi kami. Tapos, yun nga, pina-evacuate kami dito sa beachers. Pero each houses naman po, meron kami mga tent. Kaso kami lang po kasi wala. So, yun. Nandito kami. Alagang-alaga naman kami ni Mayor Tin. Yun, maraming maraming salamat po, Mayor Tin. At maayos rin naman po kami. Pero hopefully, tumataas pa rin daw po yung tubig doon. So, wala na kaming balita. Kasi gabi na rin at saka nag-cut off na rin sila ng rescue. So, hindi na namin alam. Wala kaming kaalam-alam sa mga nangyayari po.
So, babalikan ko kayo lahat for more updates.